Isang matinding bakbakan mga idol. Ronnie Alcano versus Efren Bata Reyes.
Ay, Patrick, yan, patahimik yan, nakalaban siya, walang pera. Yan ang isa sa pinakamayaman ng ano yan, ng baka yan.
Grabe. Galing talaga ni Efren Bata Reyes mga idol.
Tapos biglang nag-chat na.
Di lang sa bilyar, kundi sa chess pa.
Ano, ni Adobo, kaya hindi pwede magpaikot yan. Nalakad yun eh.
Ayan, mamaya yun. Ayan ang amo ko na P5, yan.
Champ Jericho Bañales.
Yan. Pwede, 555.
Champ Jericho Bañales, aka Panday.
Papalago ka lang pag 55. Sasabihin niya, papalago ka lang. 20 G's kung gusto mo talaga lumaban. 20 G's minimum 220.
Isang magandang bakbakan mga idol.
Sige, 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 20.
20. Pwede yung mga 50-55 yan sa kay boss Ado.
At sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo, Gerry Great TV.
Ikaw ba si Alan? Pwede ko si Alan ka. Pwede. Patulan niya yan, yung mga ganyan lang. Kasi
Ba't di kayo maglaro ulit ni Muy?
Naantay lang si Alimasag,
wala. Si Muy Muy, masakit yung katawan.
Yan po si Dabul Jeffrey De Luna, aka Dabul.
Sumakit ang katawan?
Ay, masakit lang katawan.
Ganda ng bakbakan nila mga idol. Matira ang matibay.
Sumulong tira mo. Hindi ka na natalo.
Oh?
Ronnie Alcano, aka The Volcano.
Kasi nilabanan na kita.
Where's Gian?
Ganda ng laban nila mga idol.
Higin nga ako sa bakod nila.
Sinong papalag kay Efren Bata Reyes sa isang chess?
Did you know how to, suot naman the diaper? Oh, mabalian ha, yung tuhod, mabalian. Huwag maatake na bigla.
Sino akalain na ganyang edad hindi po nagpapahinga?
Pahigain mo kasi, Bon. You higat yan.
Ibig sabihin, sinarili. Sinarili. 55, sinarili.
Ganda ng laban nila mga idol.
Oo, ang dami. Ang dami niyang ano, sabi niya wala na. Kakasado na, 55 lang. Tapos nag-score ng 1 all. May tumawag na naman.
Ganda ng bakbakan.
Sa 55 lang, 55 lang.
Eh, naglalaro nga kami 55 ngayon. Sabi ko, hindi niya para makarekurso na kami.
Yeah, tama, tama naman. May punto naman siya, may punto yan.
Ganda ng bakbakan ng mga idol.
Sige na! Hindi ka muna paalam eh. Mga makarekurso na.
Sino magkalaban ba?
Tawag mo na.
Sino magkalaban?
Kami ni Alan eh.
Ano partida?
17. Paano?
Talo na daw to eh.
Talo na nga. Talo na ako.
Eh, ba't lalaban ka pa ulit?
Punit yung mesa.
Labanan ng mga utak.
Talo ka na, lalaban ka pa. Aba, apaka-fighter mo naman ngayon.
Ano na?
Apaka-fighter mo naman, talo ka na, lalaban ka pa. Aba, tiga.
Ito, pag naglaban tayo
Hindi na ako.
Labanan ng mga utak mga idol.
ngayon, yung napos mo, mapupunit yan. <laughs> Daming kasama eh.
Hindi na. Wala!
Sino ano pangalawa?
Nasilat ko lang ito eh. Ngayon, nalaman ko, parehas pala siya, di pala makabigay 19 yun.
Gamay ko itong mesa to. Hindi pa ako na.
Eh,
Aray ko, magaling pala si
Sino?
tapos di makabigay siya 19, isipin mo.
Efren mga idol. Magaling sa chess.
Parehas ang laban mo.
Sabi naghahanap ko. Makunat pa sa may likod yung mesa to.
As muy muy. Agad-agad daw ni muy muy.
Ay magamay, magaling na talaga. Huwag ka nang pa-steer-steer na parang kala mo mga may stereo mo kami. Lumaban ka kay Patrick ng Paray, makikita mo yung galing. Ipakita mo yung galing mo para lumaban ka ng magandang laban, di yung nangaharang ka.
Yun, doon ako bilib.
Lakad mo, nangaharang ka eh.
Harangin pa ako eh.
Kahit ano, 10 ball, rotation, 9 ball.
Ha?
Ibig sabihin, nanay, nagmamadali nga yun oh, sa pusta oh. Haran ba? Lamang sa akin si Muy Muy.
Tumigil ka na!
Sa totoo lang.
Huwag ka na magpaliwanag, nangaharang ka, lumaban ka ng magandang laban para makita mo mga Yan ang totoong laban.
Ronnie Alcano versus Efren Bata Reyes. Labanan ng mga utak.
Yung lakad mo, harang-harang.
Labanan ng mga utak idol.
Parang kala mo, porket ba nasa probinsya tayo, uso pa ba yung harangan sa
Sino kaya ang magaling?
Hindi, lamangan ang lakad nito.
probinsya?
Hindi.
Sino kaya ang magaling mga idol?
Ibig sabihin, lagi ako talo dyan. Ang dami, inubos nila. Inubos niya yung kayamanan ng manager ko.
Ay, kaya ka iniwan. Oo. Tapos bumalik lang uli yung isa, pumili ka na, naghanap ka na lang. Sino yung naghirap?
Sino kayang magaling mga idol?
Yung tiga Batangas o yung tiga Bicol?
Oo, yung taga Cavite.
Taga Batangas.
Ay, naghirap.
Mag-asawa. Huling laban namin, 165 eh.
Labanan ng mga utak.
Wala.
At sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo, Gerry Great TV.
Kaya pa tayo naglaban 165.
Ewan ko, biglang ano to, biglang natuto magbilyar. Dati naman marunong magbilyar to eh.
Pangag pala ito, no? Pangag.
Biglang gumaling.
Labanan ng mga utak mga idol.
Wala, ang tako niya, ano na eh.
Sikreto kasi yung tira ko.
Hindi lang po sa bilyar,
Yung tako niya, chap, itim na eh.
Oh, hindi, nagkaroon ng ano,
kundi
Dati kahoy lang.
nagka-power yung dati.
pati na
Kahoy.
Dati pag nagpa-atras yun, di umaatras
rin sa chess. Magaling din mga idol.
Kaya nga, yan ang pulso niya eh.
Umiis, kumukurida. <laughs> Sabi, ano ba yung pinapa-atras ko, kumurida?
Ang ina na pulso nito mga araw eh. Ayaw mo ta lumakas.
Pera, manager ko. Sino nandyan? Nagbabarong. Boss, wala pa laban, boss.
Nak ng puta.
Kaya may sama akong 33. Kaya nakakita ko ng ganun, napapasama ako sa musta eh.
Diyan kaya nasisilat eh, kasi yung Todo, pwede na sila.
Magkano ba tama? 15-5.
Ayan na.
Labanan ng mga utak.
Ayan na si...
Sa mesa ko, hinahamon ng 40, di pa ako makalaban yan.
9-5 lang.
Ayan na.
Yung Black Tiger, 40, dito sa mesa ko pa.
Pakakapal ng mukha 40.
40 ka?
Hindi, binibigyan na nga ako dito, hindi pa ako nakakuha ng pusta.
40?
Ang gusto ng manager ko, 37.
Opo, matawag ko muna. Kay Radyo, no?
40.
40.
40, do. Tawagan mo ng manager mo.
Grabe ka naman, 40 ka pa.
Ano ba yung 40?
Dito pa nga sa mesa ko, 40.
Dalawang bola dito.
Hindi na mamaya hamon
Pwede naman kasi
Kalado.
Wala ka namang manager eh.
Makikita mo ng asawa
Nung nakaraan, nahamon pa, nalalakot na.
Malaki nga yung online banking. Makikita yun kung ano.
Akala ko 50-70 yung laban niyo.
40.
Hindi, pag dito lalabanan ko sa mesa.
Sa'yo ba to?
Dito.
Tama niya to.
Sabi niya dito no.
Kaya si Muy Muy.
Nagayo lang dito, isang hakbang lang. Isang hakbang lang tayo ba?
Si Muy Muy dito niya nilagay. Ano nangyari?
Ako muna yun.
Tumuloy ba? Makunat lang.
Aray ko, ang galing ni Efren Bata Reyes.
Nadayo siya na isang dipaw. Layo na, isang dipaw lang.
Ayaw ka na maglaban kay 40.
Sabi niya no, dumayo ka rito, isang dipa lang pagitan.
Gusto niya sa mesa niya eh. Gusto ko sa mesa ko.
Si Dennis nga, dinayo ko ron eh. Si Dennis nga, naglaban kayo ron ah.
Tinalo mo pa rito.
Dennis nga, tinalo mo.
Tinalo mo pa rito.
Wala.
Ay.
Takot ka pala eh.
Charger iPhone.
Takot yung manager.
Kay robot din takot. Black Tiger eh. Lakad dito, ano eh, lamangan.
Sabi ng
Lamangan, harangan.
Ah, alam mo ba yung lamangan? Di maganda pakinggan yun. Masakit pakinggan, lamangan. <laughs> Harangan. Sa Tagalog talaga.
40, ayaw mo pa. Dennis, nilabanan mo.
Sa pamilya ng misa, 40.
Puta eh, ang kukulit nyo. Nahihiya lang yan. Gusto niya 32.
32. Nag-i-steeran pa mga player mga idol. Kasi si Asis Ado hihingi ng partida. 40 daw kay Carlo.
Helicopter na agad.
Bisikleta nga, wala ako eh.
Ha? Lahat ng lumaban, tama sa
Bibigyan ka ng 40, ayaw mo pa.
Kayo na lang maglaban.
Ba't di nga pwede eh?
Eh, kung meron na, hindi naglalaban na kami yan. Wala pa nga yung ano eh.
Ano wala pang ano?
Porsyento muna ako, syempre.
Ah, kaya naman pala eh.
Ang ibig sabihin,
Intindihin niyo yung sitwasyon.
ibig,
Hindi niyo iniintindi yung sitwasyon eh. Hindi pa pala nakaporsyento.
Kaya pa daw yung porsyento.
Subukan niyo porsyentuhan yan.
hindi,
Putang ina, lahat ng fighter gagawin yan. Ito nga oh, lalaban.
ibig sabihin,
Tinalo siya ng 70, lalaban pa uli oh. Kahit wala pa yung bayad.
Nag-iistiran pa mga players mga idol. Nag-iistiran pa.
Nanalo.
Ha?
fighter na ako ngayon.
Fighter na, tatalo ng 70, lalaban pa uli. Talo ka uli niya.
Wala, yan lagi, dyan ako lagi nagdo-donate.
Labanan ng mga utak.
Galit na, pakipot lagi, siguro yung tinatimingan ako ng ano niya, wala sa mood.
Efren Bata Reyes versus Ronnie Alcano, aka The Volcano.
Akalain mo open na open yung bola kung ano, may isa matanda ata itong bao na yan. Jis, oh. Jis, open na open ang bola, uno, titirahin, ayan, oh. Ayan ang Jis, may kikisan dyan, oh. Ayan. Ayan, oh. Nandito yung pamato.
Saan kayo naglaban dito?
Oo.
Dito? Sa mesa mo?
Oo. Sa mesa ko pa. Ayan, oh.
Decision.
Open ang bola, ha. Pwede naman i-placing.
Diretso.
Paano niya may placing niya cover?
Hindi, ito titirahin.
Hindi open.
Uno to.
Uno yan.
Ay, ito ang uno. Kala ko ito.
Inopen na siya, no?
Ito, Gis.
Yan, yan, yan.
Bayan. Hindi, pang, ayan, may hawig sa pakis.
Pakis siya, pinakikis niya.
May hawig sa pakis.
Ayan, pamato, pwede naman i-placing. Akalain ko nung pinas yun. Pumasok doon, nalibisan. Paano ko lalaban pa niyan? O ayan, hindi doon.
Ah, may nangikis ka dito. Di, dito nga.
Hindi.
Wala namang hawig yan sa pakis niya.
Yan, yan. Yan.
Ayan, may hawig sa
Pinakikis yan.
Ang balak niya kaliwa, pumasok sa kanan.
Ayan, ganyan. Lapinahan dito. Lugar ng may baho ng matanda.
Ah, doon nahulog?
Oo, oh, lapinahan. Open na bola, pwede naman i-placing. Mag-placing dito.
Hindi, yung dunong niya malalim. Bigla nag-chat, sabi niya, wala tayo rin mamaya, 165.
Grabe oh. Aray ko.
Ah, siguro naman.
Ganda ng tira ni Efren mga idol.
65 na agad, 55 lang.
Ang ganda ng tira.
Silat lang eh. Hindi, may binuko ka na ni Patrick. Parehas pala laban. Binuko ka na.
Atak Efren Bata Reyes.
Parehas laban na. Wala, out na ako.
Pero lalaban ka ulit ah.
Ganda ng moves.
Don.
Boss Luis!
Ba't mo si Jeff?
Long time.
Ano sabi? Parehas na laro natin.
Hintay lang daw.
Ask mo na si Jeff.
Hintay lang daw, sabi ni ano, hindi, si Patrick, ano sabi? Hintay lang. Ah, yung laro daw, hindi, baka mamaya, maaga.
O, pero lalaro.
Ay, na,
Ano
Don. Jeff na pa.
Ano manager ka dun?
Vlogger lang ako.
Yay! Tira. Uy!
Pag vlogger na lang bagay sa akin.
Jumakulilings ka.
Ano
Ano mo muna dito?
nangyari?
Balik mo na. Ano kaya yun? Ano ba? Kaya ko nga. Ah, makapasin.
Putang ina mo. Rachi!
Ganda ng moves.
Di ba magabang ka tayo?
Papunta na, si Alimasag. Papunta na ron.
Ay, natay.
Yan naman, hindi ako nananalo. Dalawang talo ko doon, 7.
Ling!
Yun o.
Lalaban ka sa magaling, talo ka talaga.
Ginagawa kong ensayuhan yun.
Yeah.
Wala.
No? Ano
Kahit nahuli ka, hindi ka naman lalaban eh.
Ayaw ko maglabas.
Ito na nga lang.
Tutukas ko ng tanda mo, kailangan makapasok. Kaya ko walang kuha, talo ko.
Bibi. Bigyan mo plus one din. Ayaw din magbigay ng plus one. Plus two pwede.
Aray ko.
Hindi natin masabi sa manager eh. Alam, bibiga ka na, bro, maglalaban kami ni ano, bayaran kami. Di baka sinabi ko na maglaban.
Ganda ng bakbakan nila mga idol.
Hindi natin
Ito nalabanan mo na durian.
masabi yun.
Lalaban siya na.
Hindi natin sabihin sa manager na bayaran ka agad to, boss ha. Ibig sabihin, parang sinabi mo talo na talo na siya. Ito man sinasabi ko, sinong player na magsasabing, boss, bayaran ka agad to. Parang natatakot ka na di siya makabayad.
Ewan ko ba dyan? Eh, kaya lang.
Ako kahit di tayo maglaban, pero hindi ako titigan ng gano'n. Boss, bayaran ko. Bayaran ko.
Si Jack, si Jack, si Jack. Kami na lang.
Andiyan ba sila Japit kagabi?
Wala ba pareha?
Tapos one.
Kaya ilan?
<laughs>
Oo. Oh, bunso lang daw siya.
Hindi, limited na nga siya eh. Dapat tayo ko nga siya doon.
Ayun na, nasa daw.
Parang
Oh, plastic lang daw.
plastic lang pala naalala ko.
Saan yan? Grand Summit?
Doon, kaso 45 naman.
Taas?
Tabi.
Kay Warren, nilaban siya parehas.
Talo pala si
Pabalik sa akin yun.
Talo pala si 38 eh. Hindi naman yung baluarte yun na pag Yan ang palaruin mo. Pag 40 sa lubong.
Akin na lang.
Ito na lang, si Ado sila na lang para
Oo. Kay Warren, nilabanan niya.
Oo. Oo.
Patrick, pabibili sila.
Pero ni Kyle. No! Pero ni Kyle.
Ano, may pamala.
19 daw. Bayaran.
Hindi, may pamala.
Awit.
Ano ba? Punta sige, 7-10. Ako, tama yun. 7-10. Talo na ako 7-10 eh. 7-10.
Saan bilyaran, Ado?
Sa
Anong partida?
Kaya lang daw siyang Kyle.
7-10.
Kaya ni Kyle daw.
Kinang-ina mo.
Ayaw na lang dyan, di dyan na. Oo, wala
Kami na lang ni Jack, para ano, para kamayabang namin yan.
Ayun na nga lang. Ito na lang pre. Kaya na lang talaga madami pa ako. Yun na lang pare. Oo, oh, sila. Wala. Naglalaro din naman. Hindi, parehas nga namin tayo. Ah, kahit ako, lalabanan ko ito, kahit walang bata pa eh. Wala lang manager eh. Oo. Kahit ako, lalabanan ko siya, wala lang bata.
Lalaban yan.
Ah, ito, walang manager, walang manager. Walang manager ko.
Ako may manager kamo. Adotilan.
Wala pa si Mir dito.
Oo, ako.
Ah, pipiliin mo pa si Mir. Eh, hindi, ano na lang.
Sige na. Sabihin mo, papaspasan ko lang siya.
Eh, ang ano eh, ano yung schedule mo?
Yan po mga idol. Labanan ng mga utak.
Pwede yan, lalaban siya eh. Nasa
Bawat daw siya. Ha? Kaya
Labanan ng mga utak mga idol.
Boys, Sinong nalo sa inyo ni Ali? Depende ba kay Jack? Kay ano? Kay Ted? Ano yung ilalim?
Pag hindi,
Babaw?
Lalabala ko yun basta walang pamada.
Naglalagay ng pumada yun, do?
Ha?
Pumada yun?
Wala kaya akong kutkurin ng pamada yung pamado. Mahilig maglagay ng pamada yun. Baka lalabanan ka nun, may pamada. Open!
Sumabay sa'yo.
Ay na mo, 40 na. 40 na, ayaw mo panlabanan. Masyado kang ano. Kala ko fighter ka.
Eh, wala pang bayad yun.
Wala pa nga ng porsyento, champ. Lalaban naman.
Laban nila ni Dennis. Lalaban naman.
39.
Eh, 40 lalaban yan. Okay na yung laban nila.
Marami tao, takot.
Marami kasi nakakarinig eh. Kung sila lang.
Aray, aray.
Siyempre.
Ano ba tayo?
Out. Ano? Steven Seagal. Steven Sakal.
Ano, Jay?
Oo, may hilo ako doon. Magdadala ko lang gamot. Sige na, sabi mo habang maaga pa, oh.
Sino ba kalaban mo?
Si Jack Ilo. Takot siya ako, sabihin mo, takot.
Do, pag binarder mo si Jack doon, nakabit ka ng mga 200 sa per game. Lakas.
Malakas nga doon, wala na sa paligid. Sa loob lang yung manager.
Kaya nga, pag binarder mo.
Labanan ng mga utak mga idol.
Kaya nga, pag na ito, tapos binarder niya si Jack.
Aray ko.
Lalaban yun. Lagi ako hinahamon. Kaya pakipot lang yun.
Kakapit man ng 30. Isang game eh, 30.
Papakipot lang yun. Ano mo na, Steven Seagal?
Wala na, daan na.
Schedule pa. Wala na. Puyat na kung puyat.
Dahil ano ba siya?
Aray ko. Umaatake na si Champ Efren Bata Reyes. Labanan na mga utak. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo, Gerry Great TV.
Alexis. Last two win.
Ado, sa'yo to? Ano yung tisa? Palitan mo ba tisa?
Ingat ka ha? Ha?
Hindi, doon lang. Tisa lang. Palitan mo, si Paco mo walang tisa.
Ha? Parehas kayo lang tayo nito, di ba parehas?
Ito na. Labanan ng mga utak.
Lahat panalo sa'yo. Ah, kulit ka rin eh.
Labanan ng mga utak mga idol.
Ano ba si Inday? Mamaya na daw.
Panalo po mga idol si Efren Bata Reyes.
No, dahil niya ako sa mesa ko.
Panalo po. Di lang sa bilyar magaling, kundi sa chess pa mga idol. So hanggang dito lang po tayo mga idol. Nangangalawit na po yung kamay ko. Bye bye. Panalo po si Champ Efren Bata Reyes.
Ayan po, dito po tayo sa Knockout Sports Bar kay Bobby Pacquiao. At Carlo Biado. So, sige mga idol, hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye. Nan, ganda ng bilyaran dito mga idol. Sige mga idol.